Ayan, for to this video mga idol. Sobrang init ng panahon ngayon. Maliligo na kami ngayon dito sa aming swimming pool.
Swimming pool.
Ayan, maliligo na kami ngayon sa aming swimming pool. Munting swimming pool, ayan. Yan, malinaw yung tubig mga idol. Atabay lang. Wow, malamig yan dito guys. Ayan, mauna na si Guwapo.
Wala na pagbabaw.
Pag-swimming. Let's go. Ayan mga lods. <laughs> Ako yung unang bababa para maligo. <laughs> Let's go! Ayan na! Ganito. Wow, ang lamig! Ang lamig guys. Ayan, shout out. Woo! Ah! Wow! <laughs> Ayan, shout out, shout out dyan.
Dito ilarom.
Okay na? Sige na, kuha na.
Dawit pa sa babaw.
Ready. Yan duman kulo.
Kulo, sa nakakabaho.
Dulo ha? Patay.
Oh my gosh, nagigit yung mabaho. Naparigo ka na mabaho.
Ay, naman siring ni balay nga bras.
Shout out kay Holo.
Kuha ang brush din sa C R.
Diri nga lawa-lawa kuha abot Di nga
Maloloon. Di na ako no.
May, may patay.
panaktakilari tagliligid.
Pag-brush eh.
Hmm, para ma
Are.
Brasil mo pa tubig.
Nani di.
Yan kasi.
Kaya kin brush dito kuya ang brush.
Ano?
Di na di. Ay, maulan.
Sige ma'am.
Oo. Dulo nga kulo.
Plus it nga bato. Di daw letira.
Hindi ko mga laho nag-aagi na mo. Bravo.
Hmm? Shout out kay Holo. Iba na kita kasi mo eh.
Iba ni tala na nga di. Sige malalag inom.
Bugat it.
Ang kan Marion.
Ya ada ala mabalik.
Yan to ba?
Marion.
Yan to ba niya mga pan?
Kuha ang kangkuan.
Tanggalay, tanggalan na.
Kabo.
Kato, paamoy balde, may mawara.
Ma- mawawara it.
Sige dahil.
Amo, Kaburo Botlog Vlogs.
Shout out kay Joy.
Kaburo Botlog Vlogs.
Susunod tayo, susunod nga si Manadit at ubos. Pero may pato, patubig at patron.
Ay, pagkalikid, tubig. <laughs> Jim, marang-marang ano man eh.
Eh.
Yan mga idol, kahit yung pag-video, <laughs> nakilikid na. Adi kami yan na, naglilinis kay para malinis ang aming tummy. Age. Ito pala kami umiinom mga idol. Di kasi uso sa amin yung mineral. Ayan, shout out. Ayan, mga idol. <laughs> Linis muna tayo, linis. Sakit ka, boss. Shout out sa mga kasama ko dito. Naglilinis ng alugan.
Real Moto Vlog.
Si Well Moto Vlog. Si Honlo Moto Vlog. <laughs> Ayan, mga moto vlogger pala kasama ko. Grabe. Ayan, ibanin muna natin yung tubig. <laughs> Uy, balik na. Ayan, tapos na kami mga idol.
Yan, si Botlog Vlogs nagmumukbang.
Hindi snack na. Pasak
Whew. Nautod na nakahawak. Nag-i-snack kami na. Ito, finished product. Damo na tubig. Malinis na naman, pwede naman <laughs> malimasan.
Pwede naman inom.
Mm. Bang. Mm-hmm.
Bubulit tidak. Eh, nung ka mga yan, hindi sinagot tayo kakain. Uli na na. Uli na ka na damay, snack. Para kawang babalik.
Gamit tubak.
Tubak tidak. Please, ikaw.
Alas nuwebe na.
Eh, napakat babaho, naparedo ako. Bibih ako na kabo.
Ito tubak na idol. Ayan, nag-snack kami. Coca-Cola. Wala kami kay mapasok unina. Hmm, damo na tubig. Malinaw mga idol.
Kadlaway pa
Halugan. Jadi nga bombahan wala nang gamit. Kuha na lang, timba-timba lang.
Miri miri pinggan.
Ang tahuban na namon kay bangin makasulidit ko an.
Parang lala.
Mga insekto sugahin. <laughs> Damo na tubig.
Dagnot na tuan.
Sakto lang ini na takbal di.
Hindi yan yung itlak.
Sige, yun ay. Ayan, tapos na kami maglimas mga idol. Nauutod na nakawak. Ayan. Maraming salamat sa mga tumulong. Sa mga bata. Ayan. Thank you po. Maraming salamat sa panonood mga idol. Like and follow, subscribe. Maraming salamat.